Ikaw ba'y madalas magsabi ng "Oh my God"? Narito po ang dahilan kung bakit ito ay maaaring kalapastanganan sa Diyos. Sa ating pang-araw-araw na buhay, karaniwan na nating naririnig ang mga katagang "Oh my God" o "Diyos ko" bilang ekspresyon. At ang nakakalungkot pa po dito, kapag nabibigla at minsan kapag nagagalit pa nga o nakikipag-away ay nababanggit ito. Pero alam niyo po bang ang pagbanggit nito ng walang kabuluhan ay kalapastanganan sa Diyos? Ang pagsasabi nito sa mga simpleng bagay tulad ng pagkagulat, pagkabigla, o kahit bilang isang simpleng ekspresyon ay maaaring ituring na paglapastangan sa kanyang pangalan. Sa Lumang Tipan, isa po sa 10 utos ng Diyos ay huwag mong babanggitin ang pangalan ng Panginoon mong Diyos sa walang kabuluhan. Sabi sa Deuteronomio 5 verse 11, huwag mong gagamitin sa walang kabuluhan ang pangalan ni Yahweh na iyong Diyos. Tiyak na paparusahan ko ang gumagamit nito ng walang kabuluhan. Ibig sabihin, dapat po nating igalang ang pangalan ng Diyos at iwasan ang paggamit nito sa mga bagay na walang kabuluhan o hindi nararapat. Alam niyo po ba na ang mga Hudyo ay ingat na ingat at hindi binibigkas ang pangalan ng Diyos? Ang tetragrammaton na YHWH na pangalan ng Diyos sa Hebrew ay hindi binibigkas ng mga Hudyo. Sa halip na bigkasin ito, ginagamit nila ang salitang Adonai na nangangahulugang Panginoon. Sa pang-araw-araw naman na usapan o pagbabasa ng Biblia, ginagamit din ng mga Hudyo ang salitang Hashem na nangangahulugang ang pangalan. Ito ay bilang isang paraan upang tukuyin ng Diyos nang hindi binibigkas ang kanyang banal na pangalan. Kaya naman dapat po nating iwasan ang pagbigkas ng pangalan ng Diyos sa walang kabuluhan. Ito ay isang paraan upang ipakita ang paggalang at pagkilala sa kanyang kabanalan. Na ang Diyos ay higit sa ating pang-unawa at hindi dapat basta-basta lamang gamitin ang kanyang pangalan. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Ingat and God bless.